Nabanggit po niyo yung dual citizenship, Consul General Badajos. Mas marami po ba ngayon ang nag-a-avail o nag-a-apply for dual citizenship? Kasi nung nakapanayam namin ang ating Embassy of Consul dyan sa San Francisco, nabanggit nila na dumadami rin yung mga nag-a-apply ng dual citizenship. Ganyan din po ba ang sitwasyon sa Los Angeles?
Tama ho yan. Napakadami ngayon ang gustong mag-dual citizen. Between passport application tsaka dual citizenship, mas marami pong nag-apply ngayon ng dual citizenship, Ray. Napakadami. Kami naman ay sinisikap naming mapagbigyan lahat ang ating mga kababayan na gustong ulit mag-apply ng kanilang dual citizenship.
Ano kaya ang dahilan, Consul? Bakit gusto nila ng dumadami na ngayon yung mga nag-a-apply ng dual citizenship? Eh dati parang mabibilang mo lang, eh, no? Yung nag-a-apply ng dual citizenship. Pero ngayon parang by percentage wise, malaki eh.
Ang ating kasing paliwanag kasi kapag kami ay nakikipag panayam sa ating mga community dito, sa Las Vegas, sa Phoenix, dito sa iba't ibang bahagi ng Southern California. Ang sinasabi namin, when you apply for dual citizenship, wala namang mawawala. In fact, you gain everything because makukuha nyo lahat ulit ang inyong mga karapatan bilang Pilipino. Katulad, unang-una, ang pagbili ng lupa dyan sa Pilipinas. At ang pag-practice din ng kanilang mga propesyon. Halimbawa sila ay arkitekto, inhinyero o doktor, maaari na sila pag-practice dyan. So, wala silang mawawala kundi panalo talaga kapag sila ay naging dual citizen ulit.
Ganun pala yun. Ano? Maski na halimbawa, doktor ka dyan sa Estados Unidos, sa Los Angeles, you can use that profession dito sa Pilipinas. Ganun po ba yun? Maski na halimbawa, yung mga nurses natin, marami tayong nurses dyan sa California, pag nag-decide silang bumalik dito kung sa anumang dahilan, they can still practice as a nurse. Tama po ba yon?
Kung sila ho ay dating mga nurse sa atin at mga doktor sa atin, then they can go back to the Philippines at mag-practice ulit. But I think kailangan lang nilang dumaan ng konti sa mga tinatawag na mga siguro updating ng kanilang mga credentials dito sa PRC naman. Pero walang pagdududa na kapag sila ay dual citizen ulit, ay muli nilang mapapractice ang kanilang mga profesyon diyan sa Pilipinas.